So what's up guys, for today's video nga pala, bali ang gagawin ko ngayon ay magpapagupit ako ng army cut. So dito lang pala guys yan, bawas niya sa gilid lang, saka sa gitna bawasan ng konti para kahit paano ay magpugo rin ako. Ayan. So ngayon guys ay sasakay ulit ako dito sa elevator kasi dito ako parati dumadaan eh, papunta sa ground floor. So ngayon guys ay samahan niyo ako magpagupit guys. So tara guys, samahan niyo ako para pumunta doon. So ngayon nga pala guys ay andito ngayon ako sa barbershop na. So ayan, Franz Jude. So ngayon guys ay ito nga pala guys yung presyo niyan, haircut, eighty pesos. Ang uh, magpagupit dito, medyo, medyo mura nga pala guys dito kahit paano. So kasi sa iba ay nagtingin-tingin ako ay one hundred pesos ang haircut nila. So dito ako nakakita na medyo mura, eighty pesos nga pala dito ang pagpagupit. So ngayon ay magpapagupit ako guys. So ito nga pala guys yung ano, so naggugupit sa akin. So shoutout nga pala guys dito kay kuya. Ayan. So madali lang nga pala guys yung paggupit niya kasi nga uh, army cut naman to at lahat naman to ay parte sa gilid lang yung bawas. So yung bawas nito ay talagang zero yung ano, yung size niyan, zero. Kaya medyo madali lang itong tabasan kasi guys ay sa gilid lang, kasi nga konti lang yung ano, yung buhok dito sa gilid na to eh. Ayan. So walang ano, walang masyado ditong ano, uh, gagawin kasi nga zero zero yan. So pagkatapos niya pala guys, uh, mabawasan niya sa gilid ay ang gagawin niyan ay aahitin naman niya yung blade. Ang gamit niya dyan ay yung lubaha. So yun lang guys ang ano, ang medyo mahirap talaga kapag pasmado yung kamay kapag sa panag-aahit na yung ayan. Bali nga pala guys, inisprayan mo muna ya para hindi siya maano yung buhok, matalbo ba. So yun, ahit sa gilid, parte sa gilid lang, tapos niya pagkaahiti, ayan. Ayan. So yun lang guys ang mahirap kapag ano, hindi sanay sa blade. Sa laba, sigurado sugat yung ano ko, yung tainga dyan. Mabuti expert dito si ano, yung taga-gugupit ko. Ayan, sa gitna nga pala guys, kailangan bawasan yan. Kasi nga, ah, pala guys, mahaba na rin, kahit konti ay bawasan na.
So yun. Saglit lang yan guys matapos. So yun o, tapos na yan. Konting bawas-bawas lang yan, okay na yan. So hindi naman masyado marami gagawin dyan. So ayan o, trim-trim na lang para magnipis-nipis yung buhok ko sa parteng gitna. Pagkatapos niyan mabawasan na, so okay na yun. So ganun lang guys, yung pagpagupit ko. Hindi, ganun lang guys, yung tawag dito pala na gupit na to ay uh, army cut. So yun, tatanggal na nga pala guys yung ano, yung cover ko dyan. Yan o. So tapos na. Pero paano ay naging mukhang gwapo na rin. So yun, bali nga pala guys ay magbabayad na nga pala ako dyan. So eighty nga pala guys yung bayad dyan sa kada gupit. So kahit paano ay okay na compare doon sa one hundred pesos ang gupit. So nakatipid na rin kaya twenty pesos. So ito nga pala guys yung ano, gupitan dyan, dito lang yan sa Malate. Ayan o, eighty pesos haircut. So ngayon guys ay uwi naman ako kasi tapos na eh. Bali nga pala guys, uh, pupunta muna ako doon sa bigasan para bumili ng bigas. Kasi nga wala, wala kaming bigas, ubos na rin. So andito na pala guys yung bigasan dito. So bibili muna ako ng dalawang kilo kasi para naman sa umaga, ubos na kasi yung bigas namin dito eh, yung aming sinasaing. So ito nga pala guys yung mga presyo, no? Presyo ng mga bigasan dyan. Ayan, fifty-three, ayan, fifty-four, fifty-three nga pala guys yung pinakamura dyan. So bali nga pala guys, ang napili ko ay fifty-five pesos ang kilo kasi nga medyo sa tingin ko ay mas ma-, mas maganda yung compare dito sa fifty-three, sa fifty-four. So paputi-puti ito yung konti kasi medyo ano nga pala ito guys, medyo brown brown na konti na ano, na fifty-three. So mas pinili ko yung fifty-five na lang para sigurado. So dun ako guys sa fifty-five nga pala pag pumili. Ayan, ito nga pala guys yung mga ano, yung mga mahal na presyo, nasa sixty plus yan. Yung mga na, yung mga hinawakan ko ay nasa sixty-three, sixty-one gano'n. Ito nga yung malagkit, seventy pesos nga pala yung kilo niyan. So yun lang guys, hanggang, hanggang sa muli guys.